Kinaibigan ni Dennis itong si Carol hanggang sa unti-unti na nga niyang makuha ang kanyang gusto dahil napanatag at nagtiwala itong si Carol. Walang kamalay-malay si Carol na may motibo pala itong si Dennis. Kaya pala ginawa niya ang bagay na iyon upang hindi mabaling ang atensyon sa paghahanap nga sa totoong killer dahil ang totoo ang may kasalanan ay ito nga si Ronnie at kasabwat nga niya itong si Dennis. Subalit hindi mo mahalata sa mga kilos nga ni Ronnie at nitong si Dennis. Dati pa nilang sinabi na alam nila kung sino talaga ang totoong salarin, ngunit ayaw nga nilang sabihin. Samantala si Ronnie ay patuloy nga nagagawa ng paraan kung paano nga niya makuha itong si Wilfred. Matapos nga nga kumbinsihin niya itong si Amber. Kaya naman patuloy na nilalayo ang loob ni Carol dito sa kanyang ex-husband na itong nga si Wilfred sapagkat ayaw na niya ng gulo. Ginagawa lamang niya ang makipagkita dito kay Wilfred dahil sa kanilang anak na si Leah. Ayaw niya kasi na mag-away silang dalawa dahil sasama naman ang loob nitong si Leah. Gusto niyang maging masaya ang kanyang anak, ayaw niya na mag-iisip ito at mag-alala sa kanyang mga magulang.
Kaya naman
Sa kabila ng mga nangyayari ay nanatiling palaban nga itong si Carol. Ginagawa niya ang lahat kung papaano mabigyan ng maayos na buhay nga itong si Leah. Ayaw niya na iasa lahat kay Wilfred, kaya naman pinilit at nagsikap siya sa kanyang sarili na maging financially stable para sa kanyang anak dahil gusto niya itong masuportahan sa lahat ng bagay. At hindi naman siya nagkakamali dahil papaboran naman siya ng tadhana. Lalong-lalo na itong si Dennis ay tumutulong din sa kanya para makakuha ng mga magagandang kliyente na gustuhan ang offer na mga gawa niyang pearl. Kaya naman nagkaroon na nga siya ng maraming suki at lalago na nga ang kanyang business sa tulungan nitong si Dennis. Kaya naman laki ang pasasalamat nga nitong si Carol dito nga kay Dennis dahil nga sa kanya ay madali niyang na ay promote ang kanyang business. At natuwa nga sa kanya ang naturang C E O dahil napakaganda at para sa kanya ay napaka the best ang gawa nga nitong si Carol. Ang mga pearl na kanyang ginawa ay napaka-special kaya naman siya ay nagtiwala ng husto dito kay Carol. Dahil nga sa walang tigil na panunuyo nga nitong si Dennis pagdating nga dito kay Carol ay unti-unti na rin napamahal itong si Carol at binibigyan niya ng tsansa ang kanyang sarili. Kailangan na para makamag-move on na nga siya sa nangyari sa kanyang ex-husband na ito nga si Wilfred. Napapanahon na rin para tutukan naman ang kanyang sarili at para mahalin ito ng talagang walang kapalit. Ang kanyang mga kaibigan ay botong-boto din pagdating nga dito kay Dennis dahil nakita nitong mabait at maaasahan, at dahil nga sa malaking tulong nga nitong si Dennis ay pumayag na rin ang mga ito Subalit hindi lang pala doon nagtatapos ang lahat dahil malaki ang tulong pala nagagampanan ni Dennis kung paano magkaroon ng hustisya itong si Carol, lalong-lalo na sa pagkamatay ng kanyang baby sa sinapupunan. Hindi pala talaga si Wilfred ang may pakana dahil ang lahat pala ay set up din pala at kagagawa ni Ronnie dahil nga sa pagiging desperada niya at gusto niya na talagang walang maging balakid sa kanyang mga plano at nag-aalala siya na baka nga ay muling magkabalikan na nga si Wilfred at itong si Carol. Kaya naman na napag-utusan niya itong si Domingo sa loob ng kulungan para i-trigger nga itong si Carol at tuluyang mawala ang bibi sa kanyang sinapupunan.
Nagsalita
Ito na nga kasi itong si Gian at dito nilahad niya ang katotohanan hinggil sa kanyang mga nalalaman sa mga pinagagawa nga nitong si Ronnie. Ngunit as usual, ipa-plot twist nga nitong si Ronnie na ginawa lamang ni Gian ang lahat dahil obsessed na obsessed sa, sa kanya at ngayon ay hindi niya matanggap na si uh, Ronnie ay napunta na kay Subalit hindi niya madideny ang lahat sapagkat ito ngang si uh, Gian ay may uh, mga uh, ebidensya na hawak.
Wilfred.
Hawak rin niya ang mga picture kung saan uh, isa din sa mga nalalaman niya na ito ngang si Ronnie ay ginawa ang lahat para nga lang uh, masira nga silang magpamilya. Dahil uh, nung uh, mag-asawa pa nga si Joy at itong si Wilfred ay dati na ngang may namamagitan kay Ronnie at dito kay Wilfred. Ipinakita ang mga larawan kung saan ito nga ay napulot nga nitong si Gian. Kaya naman hindi basta-basta madideny ang lahat ay katotohanan. Kaya naman galit na galit ngayon itong si Wilfred. At ngayon ay hindi rin makakapayag itong si uh, Carol na hindi mananagot ang mga ito, lalong-lalo na sa pagkawala ng baby niya sa kanyang sinapupunan. Handang-handa na magtestigo nga itong si Gian, kaya naman matutuloy ang kaso. Pagdating nga dito kay Wilfred at dito kay Ronnie, lumakas ang loob nga nitong si Carol. Oras na ng paniningil, lalong-lalo na at rinding-rindi na rin siya sa babaeng si Ronnie dahil lahat na lamang ng kanyang gagawin ay umiiksena ito, lalong-lalo na pagdating niya kay Wilfred ay lagi siyang pumapagitna. Naroon na nga at halos diktahan na nga niya itong si Wilfred pagdating sa kanyang anak na si Leah at mas gusto pa niyang ilayo ito. Kaya naman hindi siya makakapayag na walang gagawin at ngayong alam na niya ang totoo.
Kaya naman
Dahil sa pangyayaring yun ay magsisimula na ngang matataranta at kakabahan na nga itong si Ronnie dahil siya naman ngayon ang haharap sa korte at sila naman ngayon ang lilitisin sa korte. Kung noon ay nagawa nila na pagbintangan itong si Carol, ngayon ay ipaparanas ni Carol kung ano ang pakiramdam ng pagbintangan at kung ano ang pakiramdam ng nililitis. Talagang sisiguraduhin ni Carol na makakamit niya ang hustisya. Ipaparanas niya ang lahat ng paghihirap niya sa loob ng kulungan, lalong-lalo nga dito kay Ronnie dahil talagang punong-puno na siya rito.